Juancho. Taga Bicol po yan, taga Barangay Balatan. <laughs> Ang aming mason na sabi daw bawal mag-itsa. Siyempre, itsa muna bago ano. Oh, panoorin niyo yan sa YouTube, si Juancho. Sipag. Oh, oh, bilis. Ah, nandiyan na halo. Pero, yun, pahid, oh. Puro kay pahid, pahid utak. May mga pahid kayo sa utak. Shout out oh, sa mga taga-Balatan.
Mga parakito sa gadan.
Mga parakito sa gadan. <laughs> Mga patura-turay kupsit. O yun oh. Sasabihin nyo hindi pwedeng hagisan. Yung kapal na kapal. Yung puro pahid. Siyempre, hahagis ka rin. No. Ayan. Panoorin mo ang ginagawa mo. Kita ka baga?
Mahinang nilalang.
Mga mahihinang nilalang. Kayo mga mahihinang kayong mga nilalang. Oh. Ayan, si Juancho, palapitin ko pa sa inyo. Oh, ha? Oh, tamot nag-iitsa. Wala nang halo yun, kaya ganun yun. <laughs> Ano, halo na? May halo na dyan? Wala pang halo. <laughs> Juancho! Juancho! Shout out! Oh, tamo, iniitsa lang, iniitsa lang. Yan oh. Yan oh, yan ang aming
Guys, welcome to my vlog.
Yan ang mason namin. Nakasando.
<laughs> Yan ang mason namin, masunurin.
Masunurin.
Kagaling-galing bata.
<laughs> Para walang ginagawa. <laughs> Ganyan, ganyan ang style namin. <laughs> Wala pa pong halo. Ay, naku, ito Juancho, oh. Repair pa ito. Napag-iiwanan. Lahi na may pag-iwanan.
Sama yan sa poste.
Ha? Sama na sa poste? Oh, ayan oh, katulad niya, no. Dalang halo, oh. Oh. Kala nyo baga. Ayan, oh. Magdadala akong halo sa dulo, ha. Palagay muna ako cellphone, ha. Oh, kala nyo kasi ang trabaho namin basta-basta. Ayan na. Oh. Ano, hindi tatagal ang aming trabaho, ay, oh. Ganyan lang buhay, oh. Hindi pwede masyado maglagas sa bubong at baka makabutas.
Tae. Nakapasok dito na aso. Baka pusa. Hindi ba makakapasok ang aso rito sa loob? May tumae pala dito, oh.
Ha?
Tumae. Pusa.
Tumae. Alin?
Pusa yan. Hindi naman pwede aso yan.
Pusa talaga yan.
Yan, oh. Bago pusa yan.
<laughs> Yan ang trabaho namin. Tapos sasabihin nyo pahid.
Napakabago yun.
Papahid-pahiran. Hindi pwedeng pahid-pahiran yung ganun, makapal.